Hello mga ka-90s! Dahil uso na naman ang mga kasoy, syempre mangunguha tayo ng kasoy! Wow! Uy, napakasarap ng mga itsura nila. Ang sarap ata na ito, ang tamis oh. Kulay yellow na yellow. Sayang yung iba oh, nahuhulog lang. Ito nga pala yung kasama kong kukuha mga 90s, si Ibo. Sabi niya sa akin mga 90s, ibibidyo ko daw siya habang namimitas. Kitang-kita naman, nakapitas na oh. Nakapitas na, binabalik niya pa. Ito ang totoo, ayan, nasa puno pa mga 90s. Oh, kakapitas lang. Pwede na kaya tong kulay green na to mga 90s. Baka bata pa ata to. Ito meron dito nakatago. Kulay yellow na yellow. Hinog na hinog oh. Ayun. Talagang inamoy ko pa at napakabango niya. Ayan, napakarami na namin nakuha mga 90s. Ito nga pala yung may-ari ng mga kasoy mga 90s. Napakabait nila at nagbigay pa sila ng plastic. Ito yung pinakamalaki mga 90s, napakababa niya lang. Kakainin ko sana kaso napitas siya. Sayang, akala ko makakain ko siya na nasa puno pa. Nabulunan pa ako sa sobrang sabaw niya. Ito naman si Ibo mga 90s oh, kakain na siya.
Masabaw.
Sabaw? Sarap.
Sarap.
At syempre pagkatapos namin kumain, alisin natin ang buto. Ayan, mamaya iluluto natin tong buto. Nakakamiss magluto ng buto nito mga 90s. At dahil marami pang bunga yung kasoy, papakitang gilas na naman si Ibo.
Wow!
Uy, sana all, magaling sumalo. Uy naman. Ano pa nahulog dito mga 90s? Sayang yung buto niya. Iluluto natin mamaya. Ito nga pala yung last na kukunin namin. Ayan, panoorin niyo si Ibo.
Hey!
Wow!
Tingnan yung kasoy na to mga 90s oh. Kakaiba, ang laki. At dahil marami na kami nakuha mga 90s, uuwi na kami para makakain ng kasoy. Ayan mga nakuha namin mga 90s. Ayan, hinugasan na ni Ibo. Uy, napakarami. At syempre excited ko ng tikman mga 90s, napakatagal ni Ibo. O yan na pala siya. Ayan ang itsura mga 90s oh. Wow, napakaganda ng hiwa niya. Mukhang binugbog niya muna ata bago niya hiniwa. Masarap ang kasoy kapag sinawsaw sa asin. Sabi ko kay Ibo, sabay kaming kakain mga 90s. Kaya hinintay ko siya, pero nauna pa rin siyang kumain. Grabe, talagang sarap na sarap ako ah. Sobrang dami ng sabaw. At syempre, ito na ang pinakahihintay ko. Magluluto na tayo ng buto ng kasoy. Kumuha na nga pala siya ng yero mga 90s. Yan na, magluluto na tayo sa malayo para hindi maamoy ng mga manok. Dito nga pala kami magluluto. Nakakatakot ata magluto dito, baka kumalat ang apoy. Yero ang gagamitin natin para sa pagluluto.
Wow!
Tinabi na nga pala namin yung mga kalat mga 90s baka masunog lahat. Ayan, susunugin na namin. At syempre, nilagay na namin yung mga kasoy.
Wow!
Ayan na, napakatagal nang maluto. Natatandaan ko nung bata pa ako mga 90s, hindi naman ganito niluluto ito. Kahit walang yero, pwedeng iluto ito mga 90s. Para mapadali ang pagluluto, kailangan nilagay na natin sa mismong sunog.
Wow!
Ayan, tignan ko lang kung hindi agad maluto ang kasoy. Sila kasi yung nakaisip ng yero.
Yan, hinanap-hanap na namin yung mga kasoy. Ayun, luto na talaga yung kasoy mga 90s, tignan nyo.
Wow!
Ito yung itsura ng luto. Napakasarap. Ito pa yung isa oh. At syempre, bubuksan na natin mga 90s. Ayan yung itsura mga 90s. Ayun. Uy, napakasarap nito. Lutong-luto talaga to. Masarap to.
Wow!
Kapag ayaw mabuksan, kailangan pukpukin mga 90s para mabuo natin. Ayun, sa wakas, nakabuo na rin kami. Yan, tignan yung kasoy mga 90s, oh, nabuo. Wow! At syempre, wag na tayong patumpik-tumpik pa. Tikiman time! Grabe, napakasarap ng ihaw ng kasoy. Titikman na rin ni Jacob. Ayan, sarap na sarap siya. Ito nga pala yung gusto ko, yung medyo sunog-sunog siya. Mas malinamnam, mas masarap. Ayan, si Ibo naman ang kakain mga 90s. Nakabuo daw siya. Pinagmamalaki niya sa amin. Ayan, lasang gusto niya pa. O paano? Hanggang dito na lang tayo mga 90s. Bye-bye!